Ay. Hala, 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 hala. Hala, madalagan adi nga ton, sara na. Oo, kabantay, gano ka day? Gusto mo yung nilalaro ka ganyan? Ha? Chichi! Chichi! Ay, ay, ayaw niya. Ayaw nimo. Buti pa ito. Ito lang talaga yung gusto ko kasi ito talaga yung nagpapaano. Si Lucho ito ang pangalan eh. Chucho. Chucho. Ay, Chucho, Chucho. Ang bibi namin. <laughs> Ang bibi namin. Ang bibi. Ang bibi namin. <laughs> Doon ka, doon ka. Tingin ka doon. Doon na, ayun, oh, doon, oh. Doon, oh. Oo. Ayun, oh, salamin, oh. Ayun, oh. Hindi salamin. Ayun, oh. <clears throat> Ay, chichi, ay, chichi, ay, chichi. Ay, chichi, ay, chichi, ay, chichi. Ay, chichi, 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 chichi. Ang bait-bait. Ito, ang bait-bait talaga ito. Ang bait-bait talaga. Ang chuchu, chuchu namin yan. Ang chubli niya. <laughs> Lychee, bakit ayaw mo magpahawak? Tingnan mo kuya mo, oh. Chichi. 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 Tingnan mo kuya, oh. Oh, tingnan mo yan. Hindi na kayo ngayon nakakagala, no, sa kalsada, no? Lucho, no? No, Chocho, no. Dito na lang kayo lagi, ano, sa loob ng bahay. No. Leche. Chichi. Chichi. Itong isa, oh, gusto niya talaga yung hinahawak-hawakan siya, day.
Hi, Lilo. Come here, Lilo, come here. Oo, no, ito. Dito ka, dito, dito, para may-ada ikaw, ano? Dito ka para may video ikaw, dali. Dito, best friend mo naman yung kuya mo, eh. Dali, higa, higa mo. Ayan. Ayan. Wait. Adi, adi ang picture natin, oh. Di ba? Oh. Oh. Buti pa itong mga lalaki, di mabait, no? Oh, dito lang, dito lang, Chocho. Isa, nagtampo naman itong isa. Oh, halika, dito ta. Dito tayo, kayong duha. Oh, ayan. Oh, ganyan lang, ganyan. Oh, duha kayo, duha, no? Ang pino ng ano nitong isa, day. Di ka, ka. Hindi la. Pino yung ano nitong isa. Halika dito, baby. Ay, dito, dito, dito. Parang naman ito natatakot. Ay, sus! Ito naman ito. Lima sana sila, ngayon apat na lang. Mabait din yun. Supo ito hira kan kuan, ano talaga, Loki, no? Yung nanay kasi nila maldita. Ini nga usa, day, di ba dati, ano niya? Nakakatakot hawakan. Bakit ka nandyan? Ha? Ganyan yung mata mo, eh. Supo ka kan im nanay. Buti pa itong isa, oh. Supo ito ya kan iya tatay, itong isa, oh. La, la, la. La, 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 la. La, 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 la. La, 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 la. Ay! <laughs> Bakit ka nagagalit? Ay! Ay, ayoko ng laro. Hindi, ayoko. Takot ako, baka ako masugat sa ano mo. Mabuti pa yung kuya mo, hindi siya maglaro. Ikaw, badaw, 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 badaw.
Chichi. Ay, hindi pala ko si Chichi nandito sa loob. Saan nagpunta yun? Asan ang kapatid nyo? Sino man ta? Di haluyo. Hilo ka. Luka. <laughs> Luka, Luka. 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 Hindi na, hindi na. No. <laughs> Mahilig kasi ito maglaro ng isa. Ayaw ko. Baka mamaya bigla akong ano. Kailangan. Ay! Oh, tingnan mo. <laughs> Hindi naman ako nakikipaglaro sa'yo eh. Na, matakot tuloy ako kunin yung ano ko. Camera. Paghawakan ko yung kamay din niya na ano. Ay, hindi ko ba pwede umakyat in tawon. Kasi yung higaan ko. Ayaw. Ito ka lang sa baba. No, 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 no. Halika rito. Halika dito sa akin. Dito sa akin. Okay. Hoy! Shh! Angela!
Oh.
Oh, unda na ito takigdaan ni kuan.
Go down. Lychee, come here. Lychee, come here. Hindi nga pwede dyan. Eh, hindi nga siya sa ano mo nakapatong.
Eh, nandyan yan kanina. Tingnan mo, hindi ko makuha yung cellphone ko dahil kay pag gumanon ako nga doon, yung kamay niya, gaganunin din ako.
Kasi akala niya nakikipaglaro ka eh.
Okay na, okay na. Naka-open pa naman yan. Oh. Oh. Oh, kayo. Tama na. Tama na, ano, kay mahaba na ito na ano, iyo, ano. Uy! <laughs> Happy New Year! Ay, hindi pa pala New Year. Goodbye 2024. Hoy, sabihin mo, goodbye. Hoy. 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 Ano, bibi? Ha? Hmm? Hindi na nga. Tapos na.